Ngayon araw nga pala, ang gagawin ko is babaklasin ko yung mga kahoy sa ilalim nito. Kasi yung mga kahoy sa ilalim, ginawang base yun para makagawa ng ganito. Ito kasing space na to is kitchen ko yan. So, duduktungan pa yan hanggang doon. So, wala pa kasi magagawa. So, ang gagawin naman dyan ay doon ang magiging lababo ko. So, duduktungan yan pa ganun. Tapos, dito naman sa ilalim ay gagawa ng cabinet. Magiging kitchen ko. So, ito. Yan. Ito naman ay sesementohan ko. Pagtapos kong sementohan yan, tsaka ko siya ipipinish. Kailangan kasi finish yan eh, kasi gagamitin yan ng plywood. Ah, tawag dito, gagawin siyang cabinet.
Ang hirap nito baklasin kasi nakatakot yung itong plywood na ito, pinasok dito sa ilalim, kaya ang hirap baklasin.